Magandang araw mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang Kuya Nanding M ang tuloy-tuloy na nagbabahagi ng mga karanasan, mga kwento at mga pagninilay na sana'y kapupulutan natin ng aral. Ang aking ibabahagi ngayon ay bunga ng aking reflection ngayong umaga ay mula sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Colosas, chapter 1, verses 9 to 11. Patuloy naming idinadalangin sa Diyos na naway puspusin niya kayo ng kaalamang kaloob ng Espiritu upang lubusan ninyong maunawaan ang kanyang kalooban. Sa gayon, makapamuhay kayo ng karapat-dapat at kalugod-lugod sa Panginoon, sasagana sa mabuting gawa at lalawak ang inyong pagkilala sa Diyos. Idinadalangin din namin kayo'y patatagin niya sa tulong ng kanyang dakilang kapangyarihan upang masaya ninyong mapagtiisan ang lahat ng bagay. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Habang binabasa ko ang salita ng Diyos na ito, biglang pumasok sa akin ang kahalagahan ng pagkilala sa Diyos. Kailan natin huling nakilala ang Diyos? Noon ba tayo ay nag-aaral pa sa apat na sulok ng eskwelahan o sa ating mga teolohiya o katekismo? Pero hindi doon lang pala dapat matapos ang pag-aaral tungkol sa Diyos. Ang pag-aaral ay isang tuloy-tuloy na proseso at pagkilala sa Diyos. At ang pagkilala sa Diyos ay hindi lamang isang upuan, kundi ito ay tuloy-tuloy na pakikipag-ugnayan sa Kanya.
Maganda ang imbitasyong ito ni San Pablo sa mga sulat sa mga taga-Kolosa ay isang reminder na muli na magkaroon tayo ng lawak ng kaalaman. Kanina habang nagdadasal ako sa isang panalangin, maganda ang tulong nito dahil sinasabi na sana'y makilala ko ang Diyos sa pamamagitan ng ating kapwa. Ang ating kapwa na lubos na nangangailangan, na katulad natin na naghihirap, katulad natin na nagkakaroon ng mga depression, nagkakaroon ng kalungkutan, nagkakaroon ng down. Halimbawa, katulad namin sa business, meron parang pinaparamdam ang Diyos. At hindi lang tayo ang nakakaranas nito, kundi maraming tao ang nakakaranas ng kahirapan. Pero sa mundo ng kahirapan, kailangan nating bumangon, no? At ang pagbangon ay isang proseso din. Kaya ang sa aking kaalaman ngayon, malaki ang naging tulong ng tuloy-tuloy na panalangin at pagkilala sa Diyos dahil ipinaparamdam ng Diyos ang kanyang pagmamahal sa pamamagitan ng ating kapwa na andyan lang sila sa ating tabi. Ang kulang lang ay tayo'y magsalita, kumatok at humingi ng tulong upang tayo na minsan ay nandulupaypay, na andyan sila na umaagapay, at iyan ang kaloob ng Diyos sa atin. Kaya sa akin ang kaalaman pala na tungkol sa Diyos ay hindi nagtatapos, kundi ito ay tuloy-tuloy na gawain ng pagkilala sa Diyos sa pamamagitan ng araw-araw na panalangin at pagdama sa kanyang kabutihan at pagmamahal. Sana ay ipagpatuloy natin ang paglinang at pagkilala sa Diyos sa pamamagitan ng ating kapwa. So ito po muna ang aking ibabahagi at sana'y nakatulong ang ating munting pagninilay. Sana'y patuloy tayong magbigay ng panahon upang kilalanin ang ating mapagmahal na Diyos. So maraming salamat po and God bless sa ating lahat.